Ayan guys, ulam mo. Yan. Tapos yun. Kain kayo yan guys. Ang tawag nyo dyan? Yan. Sa amin, baog yan eh. Baog na itlog. <laughs> Yun. Yan. Yan ang ulam. Yung itlog na hindi na biniyak ng manok. Hmm. Dami kasi kaso ang iba nabiyak ay na ano, nagputok. Yan lang natira. Mga siguro mga ano ito, kinse piraso. Pumutok yung iba. Yan ang ulam ko ngayon. <laughs> Yan. Anong tawag sa inyo to guys? Yung itlog na iniwanan na ng manok. Yan guys. Mapait-pait siya guys. So yun oh. Thank you for watching.